Senyorito, hmm. Alam kong alangan sa akin na magsalita sa'yo ng ganito dahil anak ka ng amo ko. Pero talaga hindi ko na matiis! Kailangan ilabas ko na yung nararamdaman ko! Hindi ko kailangan to! Kaya, iligpit mo na itong mga, mga malunggay mo, ha? Kumita na yan, no? Che!
Teka muna! Napupuna ko lang. Para tayong init at lamig. Pinagsasalpukan, kumukulog. Pero gusto ko malaman mo, Carlota, kahit anong galit pa yan, kay sukdulan pa, hindi ako mawawala sa tabi mo dahil pangalagaan kita.
He! Huwag ka na magsayang ng pagod tsaka ng panahon, no? Goodbye!
Teka muna!
Ano na naman?
Kung hindi mo natatanong, I just want you to know, my middle name is Patience.
Pwes, my middle name is Angry! Angry!
Ano dama?
Minuto! Bakit di mo sinabing malunggay yan?
Malunggay ba to?
Hmm? Turing, salamat dito sa bulaklak, ha? <laughs> Pero hindi naman yata bagay dito sa kwadra ito. <laughs> Tsaka wala namang okasyon, eh. Hmm? Ikaw bang nagdala nitong bulaklak?
Ako nga.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit mo ako binibigyan ng bulaklak?
Eh, kumbaga sa gera ng mga Indian, yan ang aking peace offering sa'yo para magkabati na tayo.
Ikaw talaga. Hindi ka na talaga natuto, no? Hindi mo ba alam, ha, na hindi na tayo pwedeng magkasundo kahit anong oras, kahit anong araw, kahit kailan, forever and ever, ha? Kakambal ka ng gulo, eh! Pag nagkikita tayo, puro gulo yung naabot ko sa'yo. Tsaka itong mga bulaklak mo, baka akala mo, ha, mabubura nitong mga inis at galit ko sa'yo? Hindi pwede, no? Hindi mo ako madadaan sa pa-flower-flower. Senyorito, Hmm. Alam kong alangan sa akin na magsalita sa'yo ng ganito dahil anak ka ng amo ko. Pero talaga hindi ko na matiis! Kailangan ilabas ko na yung nararamdaman ko! Hindi ko kailangan to! Kaya, iligpit mo na itong mga, mga malunggay mo, ha? Kumita na yan, no? Che!
Teka muna! Napupuna ko lang. Para tayong init at lamig. Pinagsasalpukan, kumukulog. Pero gusto ko malaman mo, Carlota, kahit anong galit pa yan, kay sukdulan pa, hindi ako mawawala sa tabi mo dahil pangangalagaan kita.
He! Huwag ka na magsayang ng pagod tsaka ng panahon, no? Goodbye!
Teka muna!
Ano na naman?
Kung hindi mo natatanong, I just want you to know, my middle name is Patience.
Pwes, my middle name is Angry! Angry!
My God! One point!
Ay, basta kayo kayo!
Ba't na naman ako nadama? Ay,
Minuto! Bakit di mo sinabing malunggay yan?
malunggay ba to?
Sir, magandang araw ho, sir.
Magandang araw sa'yo, Carlota.
Saan hong punta niyo?
Dinaanan kita sa kwadra pero nakaalis ka na.
Ah, oho, kasi ho naisuga na ho namin ng mga baka. <laughs> Alam niyo naman ho yung mga yon pagdating ho ng alas kwatro, kusa hong bumabalik sa kwadra nila.
Ah, uh, Carlota, may dala akong regalo para sa'yo. At gusto ko rin sabihin sa'yo na kung ano man ang nautang niyo nung may sakit pa ang tatay mo, kalimutan mo na lang yon. Mula sa darating na sweldo, wala nang bawas ang makukuha mo.
Ho, <laughs> naku, nakakahiya naman ho yata.
At may dagdag ka pang kikitain. Alam mo kasi, gusto kitang kunin para kumanta sa aking kampanya. Alam mo na, pamparami ng tao bago ako magsalita.
<laughs> Eh, sir, hindi niyo pa naman ho ako naririnig kumanta eh. Ah, sana ho pumunta naman kayo dun sa bar na kinakantahan ko. Yun yung mga umiinom doon, matutuwa ho. Tsaka makamayan niyo lang naman ho yung mga yon. Sigurado ho makukuha niyo agad ang boto nila.
Miguel, ilagay mo sa schedule ko.
Opo, boss.
Papasyal tayo sa bar para mapakinggan ang magandang tinig ni Carlota. O ano, tinatanggap mo ng alok ko?
Pakinggan niyo ho sana muna ako, sir, bago niyo ako alokin.
Darating ako.